Okay, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito ho kami mga kamaster sa Marilao, Bulacan, sa Prenza two. So meron po tayo ditong aircon ng tatak ay Haier, you know. So nakatatlong technician na po si sir dito, hindi po makuha-kuha yung problema, no? Uh, kung bakit hilaw yung uh, ika nga eh, lamig ng ating uh, aircon. Okay, so umpisahan po muna natin sa amperahe. seven amperes hanggang six point nine amperes. Okay, seven amperes. Okay, tapos ang problema ho, ang pinaka-maximum na ano natin dito ay five point four amperes lamang. Ibig sabihin, from five point four amperes to seven amperes. Ibig sabihin, high ampere. Okay, so ang tanong bakit high ampere mga kamaster? Tingnan natin dito sa gauge. Yan. Hawak na, master.
Oh no!
So nasa one hundred eighty P S I po yung ating refrigerant charge. Tapos ang, ang, ang tunog pa ng compressor, kung mapapansin nyo, hindi na po normal. Pakinggan po natin. Okay? So sa tatlong technician na yun mga kamaster na dumaan, uh, ang uh, ginawa po nila, karga po sila ng karga, ng karga hanggang sa na-overcharge. So uh, dapat chine-check po muna natin sa ating mga kababayan na technician, mga manoy, mga manay. Dapat uh, balansehin po natin yung ano, yung ano no, yung ating uh, uh, isinasagawang refrigerant charge charging kasi five point four amperes ang nakalagay ho dito. Okay? So since na seven amperes, bakit hindi po natin ito na kita? So wala namang error na lumalabas dun sa indoor unit. Ang reklamo lang ni sir, hilaw ang lamig, eh, wala namang error. So ipapakita ko ho sa inyo yung ano nga, sa yung ano natin. <clears throat> Yun. Ito yung aming Hilux, <laughs> yun. Ay. Ito to yung ano, yung uh, listahan natin ng uh, ano, pataya. <laughs> So sinubukan po natin na iset yung remote sa sixteen degrees Celsius. Okay, kung magbabago. Ayan. Ang problema, nung sinet po natin siya ng sixteen degrees Celsius, ang nangyayari po, one hundred eighty P S I pa rin. Ngayon, sinet po natin siya ng twenty-one degrees Celsius uh, from five minutes, okay, uh, one hundred eighty P S I pa rin. Then, twenty-four degrees Celsius, one hundred eighty P S I pa rin. So, malaki ang uh, patunay na overcharge po ang ating uh, system.
Tama sabi mo.
Okay? So, kaya hindi masyadong lumalamig, kaya, kaya hilaw, kasi nga po ay uh, ano po, overcharge ang ating system. At ang problema ho nito ay uh, nagkaroon na po ng butas yung uh, evaporator sa evaporator coil, at ang nangyari po, kinargahan ng kinargahan, then Il-, ilang, ilang balik na po, no, yung ating mga minamahal na technician. So kapag ka ganyan na nagkaroon na po ng uh, leak sa ating indoor unit, fifty fifty chance po tayo dyan. Kasi magiging kontaminado na po ang ating system. Kasi kapag ka nagkaroon ng butas yung ating evaporator, ang mangyayari po dyan, basta daw, uh, kapag nawala na ho yung refrigerant, hihigo po ng tubig yung ating compressor. Ayan, kung ano yung moist, yung tubig na nakikita nyo sa evaporator, yung pawis-pawis, okay, hihigupin po yan ang ating compressor. Ma-, may, may mga, may mga, may mga portion po ng uh, tubig na talagang mapupunta sa ating system. At ang mangyari po dyan, yung tubig na humalo sa compressor, sa, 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 sa langis, magiging acid po na nagiging sanhi ng ano, hilaw na lamig. So flushing, dapat nag-deep flushing po tayo. Pero yun nga, uh, matagal na ho itong ginawa ng ating mga kababayan na technician, yung tatlo na yon, iba't ibang mga, mga technician po, hindi po uh, napapa, napapatino, mahilaw pa rin, pa rin. Kasi nga po mga kamaster, dahil nga po dun sa contamination na, okay, may, may, may kahalo ng tubig yung ating refrigerant. At the same time, yung tubig ay napunta na ho sa Uh, ano, sa ating compressor, humalo na ho sa langis. So two hundred P S I, ay hindi, one hundred eighty P S I. Okay mga kamaster, so ang gagawin po natin ngayon, babawasan po natin siya. Basta bawasan nga natin. Yan, may naghanda po tayo ng balde dito. Dito natin. Yan. Yun, hawakan mo to, Stad. Yan. Magbawas po muna tayo mga kamaster, no? From, itatama ho natin yung five point four amperes mga kamaster. Bawasan po natin from one eighty. Bawas tayo, bawas tayo. Yan. Unti-unti po tayo magbabawas ng ano mga kamaster ha, ng uh, uh, refrigerant. Ayan, six point eight. Itatama lamang ho na, itatama lamang ho natin yung five point four amperes. Okay, so naitama na ho natin yung uh, amperahe. Meron po tayong nakukuha four point five amperes. Yan. So, sa ganyang pagkakataon, hopefully, inshallah, na maging okay na ho yung lamig. Pero sabi ko nga sa inyo, sa pagka halimbawa, baba tayo. Kapag halimbawa nga po, nagkaroon ng leak sa evaporator, eh talagang si Kamaster, hindi na po natin yan basta-basta ginagawa. Maliban na nga lang talaga kung halimbawa gusto pa ng customer na ipagawa. Pero ako, kapag halimbawa nagkaroon ng leak sa evaporator, fifty fifty chance po tayo. Kasi kung mapapansin mo, yan oh. Yan, ito na ho yung, yan, purong langis na ka mga kamaster, oh, yan oh. Hmm. Ang baho ng refrigerant oh. So, kontaminado na po yung ating system ng langis, tubig at saka acid. Yan, yan oh ha. So, yun oh.
So yan na yun ang problema kamaster, no? Kaya ho uh, hindi masyadong lumalamig gawa nga po ng kontaminado na ho yung ating uh, uh, system ng lang ng tubig, ng langis, ng moisture, dahil nga po doon sa uh, pagkakaroon ng uh, leak sa ating indoor unit. Kaya pabalik-balik. Kaya sinasuggest ko sa mga uh, minamahal nating uh, technician na kapag halimbawa nagkaroon po ng leak sa evaporator, sabihin niyo na lang po sa mga customer na, sir, uh, fifty fifty chance po tayo dyan. Maaaring mahinang po natin yung ano, yung uh, uh, butas sa evaporator, pero magkakaroon po ng uh, ano yan, magkakaroon po siya ng uh, konting diferensya, no, sa lamig. Hindi po siya kagaya nung dati na talagang parang nangangagat yung lamig. So dapat ipinapaliwanag po natin para yung ating mga minamahal na customer ay hindi na po nagtataka at at least alam ho nila. Okay mga kamaster, so ang tangi lamang ho natin magagawa dito ay sabihin sa ating mga minamahal na customer kung anong nakita natin na problema. Kaya pabalik-balik yung ating tatlong technician na medyo mahal, mara, malaki na nagastos ni sir dito, hindi makuha-kuha ang problema. Ay nakita nga na po natin na kontaminado na ho yung system ng uh, moisture, tubig, no? Kaya hindi ngayon makapagsunog ng maayos si compressor, hindi makapagbomba ng pure na refrigerant kasi nga po kontaminado na po ang ating system ng uh, moisture mga kamaster. Nahaluan na po ng tubig ang ating system dahil nga po sa nagkaroon po ng leak sa evaporator. At kung sakali man na mahinang po natin yung ano, yung leak na yon, at paalala lang, karamihan po sa mga evaporator nagkakaroon din po siya ng leak sa ibang part ng evaporator. Kaya pabalik-balik po talaga. Kaya ako, kung halimbawa man, no, uh, kasi hindi naman ho bago sa atin to, kapag nagkakaroon po kasi ng leak sa evaporator, tinatapat ko ng customer, sir, pabalik-balik tayo dito, talagang magagastusan ka dito at magkakaroon po talaga siya ng difference, pagkakaiba sa lamig. Kasi nga po, sa ayaw at sa gusto nyo, ano mga kamaster, majority po talaga na nakakahigo po talaga siya ng moisture, yung tubig, yung moisture, yung, yung tubig sa sa coil. So nahihigo po yan ng ating compressor mga kamaster. Okay, so kapag nawala na ho yung ano, yung refrigerant at pinatay na ng customer, saka pa lang ho siya hihigop. Okay mga kamaster, so wala na ho tayo magagawa dito kundi uh, bawasan lamang, itama ho yung karga at sabihin uh, sa ating mga minamahal na customer yung totoong nang nangyayari. Talagang kontaminado na po ito ng, ng uh, moisture mga kamaster. Kahit, kahit palitan pa ho natin ito ng compressor, bali wala na rin ho mga kamaster. Okay, so uh, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.